And they live happily ever after. Baby, dito ka lang ha. Babalik agad ako. Baby! Shh! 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 Oh, shh! Saan na ba si Divina? Shh! Chu, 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 chu. Oh! Oh! Oh. Ay, okay lang. Shh! Ba? Shh! Ako, saan na ba si Divina? Gusto mo ba basahan kita ng story? Saglit lang ha. Ito, ito. Ay, ay! Naku! Huwag ka umiyak! Shh! It's okay. Dito na ako. Shh! It's okay. It's okay. Ang cute mo naman, baby girl. Mukha kang angel. Kung pwede lang sana kitang kunin. Sana maging mabait na si Divina ngayong nanay na siya. Natatakot kasi ako sa maging buhay mo na kasama siya. Di bale, ako na muna ang mag-aalaga sa'yo ngayon. Ay! Shh! Nagugutom ka ba?
Shh! Dahan, dahan, dahan. Ito na, ito na. Shh! Shh! Ito na, ito na.
Hoy, ano ka ba? Anong ginagawa mo sa bata?
Sorry.
Akin na nga yung anak ko!
Sandali. Dahan-dahan. Umiiyak kasi. Nagugutom kaya inaasikaso ko lang.
Eto, galing ako sa kusina kumuha ng gatas. Pakialamera.
Divina, nagmamagandang loob lang ako.
Di ba may anak ka? Asikasuhin mo, wag yung anak ko!
Yan, dinagdagan ko na kasi request mo. Sobrang mantakaw ni Baby Liberty.
Isi-share ko kasi ito sa baby ni Divina. Han, ang gaan-gaan kasi ng feeling ko sa batang yon. Hindi ko ma-explain yung feeling. Hindi lang kasi awa yung nararamdaman ko, but tuwing nakikita ko yung baby, masaya ako.
Eh, ka na naman eh. Lalo mo past tayo ni Divina.
Han, wala namang kasalanan yung bata.
Walang akin lang naman, taasan mo yung boundaries mo. Ayoko lang maulit yung nangyari sa inyo ni Joanne. Inuuna mo yung kabutihan ng puso mo. Nagtitiwala ka, ang ending mo, niloloko ka lang. Lalo na ngayon. Lalo na ngayon nahuli na si Joanne.
Ha?
Inamin na rin nila yung mga kasalanan nila. They will drop the case against you. Inaayos na rin ni attorney lahat ng mga papeles mo. Han, ito na yung pinakahintay natin. Makakalaya ka na. Makakalaya ka na.
Makakalaya na. Makakalaya na kami. Sige na, kumuha na kayo. Remembrance ko na sa inyo yan.
Uy, baka naman ikaw makalimot, ah.
Grabe ka naman, makalimot agad. Ang dami ko kayang natutunan dito na dadalhin ko paglabas. Hindi naman porket nakakulong tayo, masama na tayong tao. Oo, nagkamali tayo at pinagsisihan natin yon. At ito tayo, nagbabago.
Sharlene, mamimiss ka namin.
Oo nga.
Leilani, pwede ba akong magpaalam kay baby girl?
Oo naman.
Okay na muna si baby.
Hi! Oh, shh. Shh, shh. <laughs> Hi, baby girl. Ang wish ko para sa'yo, maging malakas at matapang ka. Handa kang lumaban sa kahit anong manghamon sa buhay. But always have a gentle heart. Hmm? Sandali, bago ko makalimutan. Ito, sa'yo na to ah. Be the princess that you are destined to be.
Uy, Sharlene, nagliligpit ka na talaga, ah. Last day na ng pagtapak mo dito.
Sabay tayo kumain mamaya, ha?
Sige. Ako na muna kami.
Sige, susunod ako.
Okay.
<clears throat>
Balita ko, graduate ka na dito. Ayos ah. Habang kami, nabubulok sa loob ng kulungan, naghihintay ng susunod na hearing, ikaw, makakalaya agad-agad.
Inosente kasi ako.
Ang sabihin mo, binayaran ni Raymond lahat ng mga biniktima mo.
Isipin mo na kung anong gusto mong isipin. Basta masaya ako na napatunayan ko na wala akong kasalanan.
Eh, paano yung kasalanan mo sa akin? Yung paninira mo sa reputasyon ko, yung pag-agaw mo kay Raymond at pagkasira mo ng buhay ko.
Divina, ang dami na natin pinagdaanan. Ilang beses na tayo nagkasakitan. Kung may nagawa man ako sa'yo noon, ako nang humingi ng tawad sa'yo. I'm sorry. Please. Sana mapatawad mo ako bago ako umalis dito.
Hindi ka aalis dito. Sama-sama tayo sa impyerno. Ako, ikaw, at yung lintik mong anak na yan. Halika. Tapusin na natin to.
Hindi kita papatulan.
Ayaw mo. Di kami na lang ng anak mo magtutuos!
Sumusobra ka na! Ha? Saktan mo ako pero huwag na huwag mong sasaktan ang anak ko!